Hindi ba may mga pagkakataon din na inilalagay natin sa kahon ng kanyang nakaraan ang ating kapwa, na para bagang walang kapangyarihan ang Panginoong baguhin ang kanyang buhay? Alalahanin natin na inakay tayo ng Panginoon sa ating pinagpalang kinalalagyan ngayon dahil hindi nakabase sa ating nakaraan ang kanyang plano sa bawat isa sa atin. Manalig tayo sa kapangyarihan ng Panginoong baguhin at puspusin ang kanyang pagpapala ang ating buhay, ano pa man ang ating nakaraan. Nais ng Panginoong pagpalain ang kanyang mga anak. Naway matuto tayong ituon ang ating mga mata sa mga dakilang bagay na ginawa niya sa ating buhay at sa buhay ng ating kapwa. Amen.